Hello mga seekers! May gagawin tayo ngayon. Tutorial kumbaga. Alam ko nakikita nyo ito. Trending kasi ngayon ito sa social media. Ano ito? Ito lang naman oh. Iyan. Sure ako gusto mong makiuso, pero hindi mo alam kung paano gawin. Trust me, napakasimple lang. Para ka lang nagbibilang ng one, two, three. Ganon. <laughs> So, para malaman kung paano, ipapakita ko sa inyo. Tara, let's go! Ito na nga po mga seekers. Ayan, kung wala pa po kayo na application, pwede nyo pong i-download yan sa inyong Play Store. Or, isearch nyo na lamang po sa browser, any browser po na available sa inyo. So, for now, pasukin na po natin ang Gemini. And ito nga po, mga seekers, i-paste po natin yung description or yung uh, mga text. Ito po yung kung ano po yung magiging outcome ng gusto nating gawin. Okay. Ngayon, uh, don't worry dahil ilalagay natin sa ating description box. Ito nga po, para ika-copy and then paste nyo na lang kung ito po yung gusto nyong gayahin. Okay, itap po natin itong plus button dito and then gallery. And kumuha na po tayo ng picture. So, nakapag-try na kasi ako and ito nga po yung na-try ko. So, itap na po natin itong isa. I-try natin yan. And then, tap natin itong arrow. Ayan. So, maghihintay lang naman tayo dyan. Napakabilis lang. Just a second. Okay. Maghintay tayo habang siya po ay nag-generate ng image. And about nga po dun sa background po ng ating picture, pwede nyo pong i-remove yan gamit po ang Photoroom app o kaya naman um, CapCut. Ayan. Pwedeng pwede dyan. So now, eto na nga po. Ayan. O, diba? <laughs> Naka-short ako dyan. O, diba? Ang cute. Ganyan na ganyan kasi yung ibang mga nakikita natin. Nakikita ko actually sa social media na mga post. Okay. Ngayon, kung gusto nyong ulitin at hindi pa kayo satisfied, pili tayo ng iba. Paste natin ulit yung description and then tap natin yung plus button and pili tayo ng ibang picture. For example, um, gusto natin ng eto. Ayan. And then, tap natin ulit yung arrow. So, ganun lang naman yan, mga seekers. Um, create ka lang ng create hanggang sa masatisfy ka, no? Kung okay na sa'yo yung um, outcome na gusto mo, then fine. So, pwede mo na i-post. Ayan nga po, generating an image na. Just a second. And I guess, eto na. And ito na nga po mga seekers, ang outcome po ng ating ginawa, o diba? Para akong nasa office. And ayan na nga mga seekers, itry nyo na rin. And bago po mag-end, please don't forget to follow and subscribe to my YouTube channel. Ayan, uh, Michelle T V. And sa aking Facebook page, hanapin na lamang po ang Nanay Notes. That's it. Thank you for watching.